Ano ang Dakilang Kapighatian? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na GotQuestions.org Tagalog. Ang kapighatian ay isang yugto ng panahon sa hinaharap kung kailan gaganapin ng Panginoon ang dalawang layunin. Una, kukumpletohin niya ang pagdidisiplina sa bansang Israel, Daniel 9:24, at ikalawa, huhukuman niya ang mga hindi mananampalataya at ang mga tao sa buong sanlibutan na walang kinikilalang Diyos. Pahayag 6 hanggang 18. Ang kapighatiang ito ay tatagal ng 7 taon. Ito ay napag-alaman sa pamamagitan ng pangunawa sa 70 linggo na tinukoy ni Propeta Daniel sa Daniel 9:24 hanggang 27. Tingnan din ang aming artikulo tungkol sa kapighatian. Ang Dakilang Kapighatian ay ang kalahati sa huling bahagi ng 7 taon ng kapighatian na tatagal ng 3.5 taon. Ang yugtong ito ng panahon ay naiiba sa panahon ng kapighatian dahil ang halimaw o ang Antikristo ay mahahayag at ang puot ng Diyos ay paiigtingin sa panahong ito. Kaya nga, mahalaga sa puntong ito na bigyan diin na ang kapighatian at ang Dakilang Kapighatian ay dalawang magkaibang panahon. Sa pag-aaral sa mga magaganap sa mga huling araw o eschatology, ang kapighatian ay tumutukoy sa buong 7 taon, habang ang Dakilang Kapighatian ay tumutukoy sa ikalawang bahagi ng 7 taong iyon ng kapighatian o sa 3.5 taon. Si Hesu Kristo mismo ang gumamit ng salitang Dakilang Kapighatian upang tukuyin ang huling 3.5 taon ng kapighatian. Sa Mateo 24:21, sinabi ni Jesus, sapagkat sa panahong yaon, ang mga tao'y magdaranas ng napakalaking kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ang sanlibutan hanggang sa ngayon, at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Sa talatang ito, tinutukoy ni Jesus ang pangyayaring ito sa Mateo 24:15 na naglalarawan sa paghahayag ng kalapastanganang walang pangalawa, ang isang tao na kilala rin sa tawag na Antikristo. Gayun din, sinabi ni Jesus sa Mateo 24:29 hanggang 30, sapagkat may mga magpapanggap na Mesiyas at may mga lilitaw na mga bulaang propeta. Magpapakita sila ng mga kagilagilalas na tanda at mga kababalaghan upang iligaw kung maaari pati ang mga hinirang ng Diyos. Tandaan ninyo, ipinagpauna ko nang sabihin ito sa inyo.
Pagkatapos ng kapighatiang iyon, magdidilim ang araw at hindi magliliwanag ang buwan. Malalaglag mula sa langit ang mga bituin at mayayanig ang kapangyarihan sa kalawakan. Sa mga talatang ito, inilarawan ni Jesus ang dakilang kapighatian sa pagsisimula ng kapahayagan ng kalapastanganang walang pangalawa na magtatapos sa ikalawang pagparito ni Kristo. Ang iba pang mga talata na tumutukoy sa dakilang kapighatian ay Daniel 12:1, at magkakaroon ng matinding kahirapang hindi pa nangyayari kailanman. Ngunit maliligtas ang mga kababayan mong ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng Diyos. Masasabing inulit ni Jesus ang talatang ito nang kanyang banggitin ang mga salitang itinala sa Mateo 24:21. Tinutukoy din ang dakilang kapighatian sa Jeremias 30:7. Nakasisindak ang araw na yaon. Wala itong katulad. Ito'y panahon ng paghihirap para kay Jacob, ngunit makaliligtas siya rito. Ang pariralang panahon ng paghihirap ni Jacob ay tumutukoy sa bansang Israel na makakaranas ng pag-uusig at mga kalamidad na hindi pa naranasan kailanman ng buong mundo. Kung isasaalang-alang ang mga impormasyong ibinigay sa atin ng Panginoong Hesus sa Mateo 24:15-30, maipagpapalagay na ang pasimula ng dakilang kapighatian ay may kinalaman sa paglabas ng kalapastanganang walang pangalawa, sa pagdating at sa mga gagawin ng Antikristo. Sa Daniel 9:26-27, makikita natin na ang taong ito ay makikipagkasundo sa mundo sa loob ng 7 taon o isang linggo. Muli, basahin ang aming artikulo tungkol sa kapighatian. Sa pangalawang bahagi ng 7 taong ito, sa kalagitnaan ng isang linggo, sinabi sa atin na sisira sa kanyang ginawang kasunduan ng taong ito at ipatitigil niya ang mga paghahandog na partikular na tumutukoy sa kanyang gagawin sa loob ng templo sa Jerusalem na muling itatayo sa hinaharap. Ibinigay sa Aklat ng Pahayag 13:1-10 ang mas detalyadong gagawin ng halimaw at mahalaga rin na mapuna ang haba ng panahon na mananatili siya sa kapangyarihan. Sinabi sa Pahayag 13:5 na maghahari siya sa loob ng 42 buwan na kung kukwentahin ay 3.5 taon, ang parehong haba ng panahon na itatagal ng dakilang kapighatian. Binibigyan tayo sa Aklat ng Pahayag ng napakaraming impormasyon tungkol sa dakilang kapighatian. Mula sa Pahayag Kabanata 13 kung saan nahayag ang halimaw, hanggang sa muling pagparito ni Hesukristo sa Pahayag 19, binigyan tayo ng larawan ng puot ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan dahil sa kanilang rebelyon at kawalan ng pananampalataya.
Pahayag 16 hanggang 18. Inilalarawan din dito kung paano didisiplinahin ng Diyos at iingatan din naman ang kanyang bayang Israel. Pahayag 14:1 hanggang 5, hanggang sa maganap niya ang kanyang pangako sa kanila, ang pagtatayo ng isang kaharian dito sa lupa. Pahayag 20:4 hanggang 6. Yan ang aming sagot sa tanong na, ano ang Dakilang Kapighatian? Sa aming website na GotQuestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.